Welcome sa Tagalog Horoscope, ang iyong gabay sa pang-araw-araw na buhay. Hatid namin ang pinakadetalyadong horoscope na magsisilbing gabay mo sa pera, trabaho, pag-ibig, kalusugan, at swerte. Naway magtagumpay sa buhay ang lahat ng ating tagapakinig at subscribers sa buong mundo. Maraming salamat sa pag-subscribe at tanggapin ang siksik, liglig, at umaapaw na biyayang hatid ng Tagalog Horoscope. Ito ang iyong pang-araw-araw na horoscope para sa Aries, para sa Marso dalawampu't lima, dalawang libo't dalawampu't lima. Ngayon ay nagdadala ng banayad ngunit mahalagang paalala para sa iyo, Aries. Habang tinatanggap mo ang iyong mga tagumpay, mahalaga ring balikan at pagnilayan ang iyong paglalakbay, isang paglalakbay na puno ng pagsisikap, pagharap sa mga pagsubok, at pagpapatatag ng iyong sarili sa kabila ng mga hamon. Sa bawat tagumpay na iyong natamo, naroon ang mga aral na nagbigay sa iyo ng lakas upang maging mas matatag. Hindi lamang ang malalaking tagumpay ang dapat ipagpasalamat, kundi pati na rin ang mga maliit na hakbang na nagdala sa iyo kung nasaan ka ngayon. Sa pagbabalik tanaw sa iyong nakaraan, makikita mo kung paano ka lumago, kung paano mo hinarap ang mga pagkabigo, at kung paano mo natutunang tumayo sa sarili mong mga paa. Ngayong araw ay tila hinihikayat kang lumabas sa iyong nakasanayang gawain. Sa halip na sundin ang mga paulit-ulit na ritual o manatili sa iyong comfort zone, subukan mong buksan ang iyong isipan sa mga bagong ideya at posibilidad. Maaaring may mga sorpresang kaganapan na magdadala sa iyo ng mga hindi inaasahang oportunidad. Marahil ay may kaibigan na mag-aanyaya sa iyo sa isang aktibidad na bago sa iyo o isang kasamahan sa trabaho na magbibigay ng kakaibang ideya na maaaring makatulong sa iyong mga plano. Sa pamamagitan ng pagiging bukas sa mga pagbabago at pagsubok ng bago, maaari mong matuklasan ang mga bagay na magdadala ng saya at sigla sa iyong buhay. Habang ginagalugad mo ang araw na ito, mahalagang bigyang pansin ang mga negatibong saloobin na maaaring bumigat sa iyong kalooban. Ang mga mabibigat na damdaming ito ay maaaring magdulot ng pag-aalinlangan sa iyong sarili o magpakipot sa iyong mga pananaw. Sa halip na hayaang maghari ang mga negatibong kaisipan, subukan mong tanungin ang iyong sarili, ano ba talaga ang bumabagabag sa akin? Sa ganitong paraan, makikita mo na ang ilan sa iyong mga pangamba ay bunga lamang ng labis na pag-isip. Mahalagang palayain mo ang mga ideyang ito upang bigyang daan ang mas maliwanag at positibong pananaw sa mga bagay-bagay.
Ngayong araw ay maaaring may mga oportunidad na magbubukas sa pamamagitan ng iyong mga kaibigan at kakilala. Maaaring magkaroon ng simpleng pag-uusap na magbibigay sa iyo ng inspirasyon upang subukan ang isang bagong proyekto o ideya. Maaari rin itong magdala ng bagong kaalaman o koneksyon na maaaring makatulong sa iyong mga plano sa hinaharap. Ang mga hindi inaasahang pag-uusap na ito ay may potensyal na humantong sa mga bagong posibilidad na hindi mo pa nakikita. Kaya naman, maging bukas ka sa pakikipag-usap, pakikinig, at pagbuo ng mas matatag na ugnayan sa mga taong nasa paligid mo. Sa mga ugnayang ito maaaring lumitaw ang mga gabay at ideyang magpapabuti sa iyong buhay. Ngayong araw ay hinihikayat kang tanggapin ang araw ng may bukas na puso at masigasig na isipan. Sa pamamagitan ng pagiging handang sumubok ng bago, maaari kang makatagpo ng mga sagot sa mga tanong na matagal mo nang iniisip. Ang mga pagkakataong ito ay maaaring magdala ng kaliwanagan sa mga aspeto ng iyong buhay na tila hindi mo pa ganap na nauunawaan. Maglaan ng oras upang pakinggan ang iyong sarili at tanungin kung ano ang tunay mong nais. Sa pagtanggap ng mga bagong pananaw at inspirasyon, makikita mo na ang mga sagot na iyong hinahanap ay maaaring nasa paligid mo lamang, naghihintay na iyong matuklasan. Ang iyong maswerteng kulay para sa araw na ito ay dilaw. Ang kulay na ito ay sumasagisag sa liwanag, sigla, at kasiyahan. Ang pagsusuot ng dilaw na kasuotan o pagdadala ng anumang bagay na may ganitong kulay ay maaaring magbigay sa iyo ng dagdag na kumpiyansa at inspirasyon. Ito rin ay maaaring maging simbolo ng bagong simula, isang paalala na sa bawat araw ay may bagong pagkakataon upang baguhin ang iyong pananaw at pagbutihin ang iyong sarili. Ang iyong maswerteng numero para sa araw na ito ay pito, labindalawa, at dalawamput isa. Ang pito ay sumasagisag sa espiritualidad at masusing pagninilay. Ito ay paalala na sa katahimikan ay makakahanap ka ng mga sagot sa iyong mga tanong. Ang labindalawa ay nagdadala ng enerhiya ng balanse at pagkakaisa, isang gabay na sa pamamagitan ng pagtutulungan at pagbuo ng koneksyon sa iba, maaari mong matamo ang tagumpay. Samantalang ang dalawamput isa ay sumasalamin sa mga bagong simula at pag-usbong ng mga bagong ideya, isang paalala na ang bawat hakbang na iyong ginagawa ay nagdadala sa iyo ng mas magandang kinabukasan. Ang maswerteng gawain para sa araw na ito ay ang pagtuklas ng bago. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagbabasa ng libro na may kakaibang tema, pagsubok ng bagong luto, o pakikilahok sa isang aktibidad na matagal mo nang nais gawin ngunit hindi mo pa nasisimulan. Ang paggawa ng bago ay magpapalawak sa iyong pananaw at magbibigay ng bagong sigla sa iyong araw.
Sa pagtatapos ng araw, bigyang pansin mo kung paano ka naging bukas sa mga oportunidad na dumating. Pasalamatan mo ang iyong sarili sa iyong lakas ng loob na subukan ang mga bagong bagay at yakapin ang mga pagbabago. Tandaan na bawat hakbang na iyong ginagawa, gaano man kaliit, ay patunay na ikaw ay patuloy na lumalago at bumubuo ng isang mas makulay at makabuluhang buhay. Sa bawat pagkakataong binubuksan mo ang iyong puso at isipan, mas lalo mong tinatanggap ang mga biyayang inilaan sa iyo ng kapalaran. Magpatuloy kang magtiwala sa iyong sarili at sa paglalakbay na iyong tinatahak, dahil ang mga posibilidad ng tagumpay ay higit pa sa iyong inaakala. Tayo ay magkaroon ng kaunting sandali upang ipagdasal ang lahat ng mga dalangin ng ating mga subscribers, na sana'y matamo nila ang kanilang mga pinapangarap sa buhay, magandang trabaho, mabuting kalusugan, payapa at masayang pamumuhay, at siksik, liglig at umaapaw na biyaya at kayamanan. Ipinagdarasal namin ng mataimtim ang lahat ng mga komento sa nakaraang video, at hinihiling namin, Panginoon, na pagpalain mo ang ating mga subscribers ng masayang buhay sa mundong ibabaw. Maraming salamat po. Maaari kayong mag-subscribe sa aming channel na Daily Prayer, kung saan nag-a-upload kami ng pang-araw-araw na Catholic Gospel Readings, Reflections, at Daily Rosary Reading para sa lahat ng misteryo ng araw. Tulungan ninyo kaming buuin ang community na ito at mag-subscribe na. Ang link ay nasa description box. Maraming salamat sa panonood ng iyong horoscope ngayon araw. Naway gabayan ka ng mga bituin sa iyong landas. Huwag kalimutang mag-like, share, at subscribe para sa iba pang cosmic na kaalaman. Hanggang sa muli, manatiling konektado sa universo.